Part three na po tayo.
Okay.
Ayun po, ah, yung tanong ko po kanina regarding sa pag-usad yung ano yung pagpunta sa mga iba-ibang bayan.
Ibang bayan.
Oo.
Yun nga po, tulad ng sinabi ko, pinapano na namin ang aming Pasig City. At ito ay, in the future, pinaplano na rin namin na mapunta sa L G Us o sa seventeen L G Us ng Metro Manila.
Oo. Opo.
Kasi last January, ako ay naimbitahan bilang isa sa speaker ng D N R about solid waste management na i-share ko sa D N R ang programa o project ng Barangay, Barangayanihan M R F Project.
Opo, opo.
Nagustuhan nila ito. At ang mga, ang mga bisita doon ay ang karamihan ay mga L G Us sa buong Metro Manila.
Yes po.
At after nito, aking na, uh, i-share ko sa kanila kung ano itong, itong programang ito o project na ito, ay nagtatawagan talaga sila sa akin na ini-invite nila ako about sa programa o project.
Oo. Ano pa pong ibang plano niyo maliban dito sa basura?
Ang ibang plano namin sa basura,
Hindi po yung maliban sa basura.
maliban sa basura, sa totoo lang talaga, tutok talaga kami sa basura.
Opo.
Kasi nga, ang aming number one partner, ang M M D A, na may programa o project na Road to Zero Waste ten years program, ito talaga ang tinututukan namin.
Hmm. Oo. Ah.
Siyempre, bilang M R F accredited partners nila, tinutulungan ko sila.
Oo.
Kaya itong programang Barangayanihan M R F Project ay partner talaga nila para maisakatuparan yung Road to Zero Waste.
Yes po.
Ngayon, kung about naman sa iba pa, ah, marami pa. Kasi meron kaming livelihood.
Opo.
At manggagaling din sa basura ang aming livelihood through upcycle. Tulad niya nga, ang sinasabi ko, hindi lang mga recyclable ang nabibili.
Mm.
Katulad ng mga sachet, mga single-use plastic, Tetra Paks, at mga glass or bottles o bubog, pwede na po sa amin din yan.
Opo. Opo, opo. Ah, mabibili na yun?
Not totally mabibili, pero i-collect po namin yan for upcycling or for rewards. Ang bawat klase o bawat kategorya, sachet, single-use plastic, Tetra Pak, ah, mga glass and bottles,
Oo. Paano po yung mga balot ng mga ano
yun, kasama single-use plastic sachet, yan po ay for...
yung sito, 'di ba tinatapon nila sito?
Yes! Kasama rin po lahat yan.
Oo.
Wala na po, kaya nga po Road to Zero Waste, wala na talaga siyang basura. Kaya nga po yan ay ipinasok namin sa aming livelihood or upcycle system.
Oo.
Ang upcycle po, ito po yung mat-recyclable materials na into new products.
Opo.
Katulad ng sesto, pwede siyang bag, Di po ba? Wallet.
Ah.
Ang, ang bottles glass naman, yung mga bubog, ipupulverize yan, i-mix sa mga sachet with cement, magiging bricks.
Oo, oo. Opo.
Yung Tetra Pak at Bear Brand, kapag pinagsama naman siya, magiging polyalpo board.
Hmm.
Anti-anay, anti-resistant, anti-waterproof.
Opo.
Uh, andito nga po yung sample. Kisuyo.
Ah, ayan.
Eto. Eto po yung board.
Oo.
Kaya tulad ng sinabi ko sa inyo, no ako'y nasa D N R, isa po ako sa nagkaroon ng certificate na ito. Ito ang ginamit nila imbis na uh, glass or fabric glass, ito ginamit.
Mm. Mm.
Ito po ay one hundred percent recycle. Made of paper, plastic, and aluminum waste.
Oo, oo.
From Tetra Pak. Ito po siya.
Ayun.
Ang board na ito po, pinagsama po siyang aluminum. Di po ba ang Tetra Pak ay pag inano nyo yun, may cartons and Tetra, may aluminum.
Mm.
At yung mga paper plastic, katulad ng plastic ng uh, Bear Brand, ito po siya.
Mm.
Board na siya. Mas matibay pa siya sa Hardiflex.
Ma'am ano, konting mensahe niyo sa mga tao, mga taga Pasig.
Okay. Ah, ang masasabi ko lang po ang, ay pinaaabot ko sa lahat ng mga nakikinig, nanonood, at lalo na ang mga katulad ko na may advokasya sa ating kalinisan at sa ating kalusugan. Makipagkaisa po kayo, lalo na sa inyong mga L G Us, barangay, H O A S, kung anumang organisasyon meron kayo.